Kinatay aabot sa 10 bilyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasa bus, sa isa pang sasakyang pangisda sa Zambales. Dadagdagan pa ang mga floating shabu package na natagpuan sa katubigan sa Cagayan. At mga mangisda sa Pangasinan na kalambat ng drogang nagkakahalaga ng 2 bilyong piso. Para itong parcel na nasa halos isang kilo ang bigat, ang laman nakabalot sa plastik. Uh, good morning everyone. Uh, andito ngayon tayo para <clears throat> tignan natin itong latest na nahuli, nahuli natin na iba't ibang uh, mostly shabu, mostly ito uh, methamphetamine itong nahuli natin. Ito yung uh, nababalitaan natin na nakita na lumulutang lalang off of our western coastline. doon sa Region 1 hanggang, uh, hanggang uh, re mostly Region 1 hanggang Sambales. So, eto lahat ang, uh, which is the, the largest uh, drug haul in the history of the Philippines so far for the last six-month period. Lahat-lahat, uh, uh, in the last three years, we have been able to interdict 62 billion pesos worth of methamphetamine na nahuli natin which is uh, the largest uh, considering the time that we are uh, that we are uh, um, putting it under the three years lamang uh, what will happen now is kagayon nakikita nyo rito no case filed nor persons apprehended dahil ito ay kinuha ng ating mga mangingisda kinulekta nila at na lumulutang na lang sa dagat at dinala sa ating mga authorities. Kaya uh, hindi na natin malaman kung saan nang galing, kung anong barko ang nagdala rito. Ngunit at least masasabi natin uh, dito sa ganitong kalaki na nahuli natin na dapat ipapasok sa Pilipinas na shabu, marami tayong nailigtas na mga kababayan natin na kung lumabas ito, ang mangyayari ay Marami na namang magiging adik, marami na namang mamamatay sa overdose, marami na namang masisira ang buhay. Yan ay nabawasan natin dahil sa paghuli, nitong patuloy natin paghuhuli ng mga pagpasok. Ito ang bunga nung naging instruction ko sa ating mga otoridad na dapat ay unahin natin tignan kung saan pumapasok ang malalaking shipment ng droga. At medyo na mo monitor na rin natin, nakikita na rin natin. Ang isa pang katangian nitong mga pag, paghuli nitong mga mga nakikita ninyong droga ay ang kooperasyon ng ating pangkaraniwan ng mamayan mga manging isda. Kinuha talaga sila, sila muna ang nakahanap nito. Yung unang huli, eto yata yung huli, nauna eh. Eto, sila lang ang nakakita niyan. Pagkatapos niyan, dinala nila sa pulis, at nagkaroon na ng joint operation para makuha ito, makulekta yung mga sumunod. Kaya't ganyan ang nangyari at uh, kaya't nakikita ngayon ninyo gaano karami ang nakuha natin. So, ang, uh, what we will do now, eh, titiyakin natin ay ang proper disposal nitong mga drogang ito para hindi babalik sa black market, hindi babalik sa street market, basta't hindi na lalabas, hisirain na natin. Uh, according to PDEA, we will be destroying, I would suggest, that the press attend that, uh, the destruction of the drugs. Para makita ninyo, kasi maraming nagsasabi, at marami tayong dati, ah, ngayon hindi na na nagagawa. Ngunit dati, alam na alam natin, pag may nahuli, sabihin natin, eh, 100 kilos, ang uh, nagiging uh, ang ang sinisira na lang ku ano ano ng balot ang ginagawa ngunit 20 kilos na lang ang ano yung 80 kilos na natira ay lalabas na naman yan maipagbibili pa rin So that is what we are trying to avoid. So the press has a very important role in this. Puntahan niyo dahil ang mga ang uh, procedure dito Saan dadalhin ito? Kapas. Kapas. This will be brought for destruction to Kapas in Talak. Ang unang, ang procedure dyan, ang unang gagawin, itetest ulit, random testing, para matiyak natin na yung ating sisirain, yung susunugin, ay talagang shabu. Kasi kung pinalitan na yan, eh, nailabas na, pag-test na yan, makikita yan na nagbago na yung uh, Uh, yung, uh, yung kanang percentage huh? kung gano'ng kung gano kalakas yung uh, kung talaga yung sa buba. So, I would suggest that the press uh, attend that, watch the testing uh, you make it transparent para makita ng taong bayan na yung ating ginagawa. Uh, you will watch the testing, the chemical testing and eventually, ang paglagay sa incinerator to destroy all of this. Meron din kasama dito yung mga uh, expired, expired na gamot. So, by law, ang expired agumot kailangan i-destroy kaya nasama rito. So all of this will be done tomorrow. And uh, we con I continue to to encourage all the drug board uh, authorities, the PDEA authorities and of course the police that we must continue uh, with the war against drugs but we keep it in a peaceful we do it in a peaceful way. It is uh, it has been described as a bloodless war on drugs. And that is what we are aiming for. But nonetheless, despite the fact that we do not kill people that are just suspected of having anything to do with drugs, imbis na ganyan ang ginagawa natin, we are handling the drug problem in a different way. Number one, mas pinapatibay natin ang ating prevention. Tapos, mas pinapatibay natin ang ating rehabilitasyon. Pag nasabit na sa droga ang tao, tinutulungan natin na mabitawan niya yung bisyon na 'yan. And then of course, continuous implement continuous enforcement of all the drug laws, continuous implementation of the drug war against the large uh, syndicates. However, we also I have, uh, the Chief PNP has also been instructed as I'm sure you know to also go after the smaller, yung uh, nasa kanto-kanto na nagbebenta ng droga, nagbebenta ng shabu, eh dapat habulin din natin yan. Dahil pag nandyan sila, kahit papano, ang pakiramdam ng tao, hindi sila safe. Pagka meron nagbebenta dun sa tabi nila, dun sa uh, malapit sa bahay nila, malapit sa mga eskwelahan, eh, hindi ang, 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 ang feeling ng tao, ang pakiramdam ng tao, hindi sila safe. Kaya tinitiyak ng ating kapulisan na Marami tayong police na nakikita, very high presence ng police. At yung, kung meron mong ganun, meron mga ganun klaso, ay mahuli na kagad natin. So, that is what we are continuing to do. We are hitting the drug trade at the highest level and at the lowest level. And we are beginning to see some, um, some measure of success. Kaya ipapagpatuloy natin ito. The uh, new concept of the, drug, of the war against drugs is working. So, we will continue down that vein. And I think we, will begin, you are, we are beginning. to see the good effects of that uh, new policy so uh, thank you thank you all and uh, good morning